Noong sinaunang panahon, tatlong kaharian ang naglaban para pagharian ang buong Korean Peninsula, ang Goguryeo, Baekje at Silla. Sa loob ng pitong siglo, ang tatlong kahariang ito ay nagtunggali sa larangan ng digmaan, kultura at politika. Mula sa abo ng mga tribo at maliit na estado, sila'y umangat upang hubugin ang kasaysayan ng Korea. Ito ang kwento ng Three Kingdoms Period, isang makasaysayang yugto ng tunggalian, alyansa at pagbubuo ng isang bayan na sa kalaunan ay magiging bansang Korea. Kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share mo na rin ang bidyong ito bilang suporta. Bago pa man sila naging mga kaharian, ang lupain ng Korea ay naging tirahan ng iba't ibang tribo at maliliit na pamayanan. Ang mga grupong ito ay nabuo sa paligid ng mga ilog, bundok at kapatagan na sagana sa likas na yaman. Habang lumalago ang populasyon, nagsimulang umunlad ang agrikultura at teknolohiya, lalo na ang paggamit ng bakal. Dahil dito, nagkaroon ng mas malakas na sandata at mas matibay na depensa laban sa ibang tribo. At sa paglipas ng panahon, tatlong makapangyarihang kaharian ang umangat mula sa mga tribong ito. Ang Goguryeo sa Hilaga malapit sa China, ang Baekje sa Timog Kanluran, at ang Silla sa Timog Silangan. Hindi lamang sila basta magkakahiwalay na kaharian, sila ay magkakapatid sa iisang lahi, ngunit mahigpit na magkaribal sa kapangyarihan at impluwensya. At dito nagsimula ang isang madugong yugto ng kasaysayan, isang panahon ng digmaan, alyansa at pagtutunggali na hahantong sa pagbubuo ng isang nagkakaisang Korea. Sa hilagang bahagi ng Korean Peninsula, sa mga bundok at malamig na kapatagan ng Manchuria, isinilang ang isang kaharian na tatagal ng mahigit anim na siglo. Isang kahariang kilala sa lakas ng kanyang hukbo, sa lawak ng kanyang teritoryo at sa tapang ng kanyang mga hari. Ito ang Goguryeo. Ang Goguryeo ay itinatag noong thirty-seven B C E ng isang pinunong nagngangalang Jumong. Ayon sa mga sinaunang tekstong Koreano tulad ng Samguk Sagi at Samguk Yusa, si Jumong ay anak ni Hemiso at ni Lady Yuwa na ayon sa kwento ay anak ng hari ng Dongbuyo. Dahil sa pambihira niyang husay sa pana, siya ay tinawag na Jumong, na ibig sabihin ay dalubhasa sa pana.
Lumaki si Jumong sa kaharian ng Dongbuyeo, ngunit dahil sa inggit ng hari at iba pang prinsipe, napilitan siyang umalis. Kasama ang kanyang mga tapat na tagasunod, tinahak niya ang malalayong kabundukan at ilog hanggang sa marating nila ang lupain ng Jolbon, kung saan niya itinatag ang bagong kaharian noong thirty-seven B C E, ang Goguryeo. Sa ilalim ng pamumuno ni Jumong, unti-unting lumakas ang Goguryeo. Mula sa maliit na pamayanan, ito'y naging makapangyarihang kaharian na kayang sumabay sa higanting kalapit na China. Bagamat maraming alamat ang nakapalibot sa kanyang pagkatao, malinaw na siya ang nagtatag ng pundasyon ng kahariang magiging pinakamakapangyarihan sa Korea. Matatagpuan ang Goguryeo sa isang estratehikong lokasyon, nakaharap sa malakas na dinastiyang Chino at bukas sa mga pag-atake mula sa mga tribo sa Hilaga. Dahil dito, naging likas sa kanila ang pagiging mandirigma. Ngunit ang tunay na gininto ang panahon ng Goguryeo ay dumating sa pamumuno ni Gwanggaeto the Great. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, lumawak ang kaharian hanggang Manchuria, Hilagang China at maging ang bahagi ng Japan. Hindi lamang siya isang mananakop, kundi isang tagapagtanggol ng kanyang bayan. Pinatatag niya ang militar at nag-iwan ng isang monumento, ang Gwanggaeto Stele, na nagkukwento ng kanyang mga tagumpay hanggang ngayon. Ngunit hindi natapos ang kwento ng Goguryeo sa kanyang pananakop. Dumating ang ikapitong siglo nang lumakas ang banta ng Tang Dynasty mula sa China. Sa pamumuno ng makapangyarihang general na si Yeon Gaesomun, matagumpay na naitaboy ng Goguryeo ang mga paglusob ng Tang. Subalit ang labis na digmaan, panloob na alitan at panghihina ng sentral na kapangyarihan ang unti-unting nagpabagsak sa Goguryeo. Sa timog kanlurang bahagi ng Korean Peninsula, sa mga lambak na malapit sa dagat, umusbong ang isang kahariang hindi lamang nakilala sa pakikidigma, kundi higit sa lahat sa kanyang sining, relihiyon at kalakalan. Ito ang Baekje. Ang Baekje ay itinatag noong eighteen B C E ni Onjo, anak ni Jumong ng Goguryeo. Bagamat mas maliit ang teritoryo nito kumpara sa Goguryeo, mabilis na lumago ang kaharian dahil sa masaganang lupa, malawak na kalakalan at estratehikong posisyon malapit sa dagat. Ang Baekje ay nakilala bilang sentro ng kultura at relihiyon. Sila ang unang nagdala ng Budismo sa Japan, kasama ang kanilang kaalaman sa pagsulat, arkitektura at sining. Dahil dito, naging mahalaga ang papel ng Baekje sa paghubog ng kulturang Hapon. Ngunit hindi lamang kultura ang sandata ng Baekje. Sa larangan ng digmaan, nakipagtagisan ito laban sa Goguryeo at Silla. Madalas silang bumuo ng alyansa, minsan kasama ang Goguryeo laban sa Silla, at minsan naman kasama ang Silla laban sa Goguryeo. Ang politika ng panahong ito ay palaging nagbabago.
Sa pamumuno ng mga hari tulad ni King Geunchogo, umabot sa tugatog ng kapangyarihan ang Baekje. Lumawak ang teritoryo, pinatatag ang hukbo, at mas umigting ang kalakalan sa China at Japan. Ngunit dumating ang ikapitong siglo at sumapit ang pinakamalaking hamon. Sa timog silangan ng Korean Peninsula, may isang maliit na kahariang sa simula'y tila walang laban sa lakas ng Goguryeo at Baekje. Ang Silla ay naitatag noong fifty-seven B C E ng mga pinunong tribo na nagkaisa upang bumuo ng isang maliit ngunit matatag na kaharian. Dahil nakapaloob ito sa mga bundok at malayo sa dagat, naging likas sa kanila ang pagiging protektado laban sa agarang pananakop. Ngunit ang tunay na lakas ng Silla ay hindi agad makikita sa digmaan. Nasa kanilang husay sa diplomasya. Habang nagsasalpukan ang Goguryeo at Baekje, nakipag-alyansa ang Silla sa Tang Dynasty ng China, isang alyansang magbibigay sa kanila ng matinding kapangyarihan laban sa dalawang karibal. Sa panahon naman ng pamumuno ni Queen Seondeok, ang pinakaunang reyna sa kasaysayan ng Korea, higit pang pinatibay ng Silla ang kanyang kaharian sa kabila ng banta ng digmaan at politikal na kaguluhan. Sa kanyang karunungan, ginamit niya ang relihiyong Budismo bilang haligi ng pagkakaisa at kapangyarihan, hindi lamang bilang paniniwala kundi bilang sandigan ng Estado. Ipinatayo niya ang mga dakilang templo at ang Cheomseongdae, ang pinakamatandang obserbatoryo sa silangan. Sa pamamagitan nito, napag-aralan nila ang mga bituin at panahon upang gabayan ang agrikultura, ritual at pamamahala. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging sentro ng espiritual at pampulitikang buhay ang Budismo at naitatag ang pundasyon para sa gintong panahon ng Silla. Pagkaraan ng mahigit pitong siglo ng tunggalian, dumating ang panahon ng pagbagsak. Ang tatlong kaharian, ang Goguryeo, Baekje at Silla, ay humarap sa kanilang huling yugto. Noong taong six hundred sixty C E, ang Baekje ang unang bumagsak. Sa tulong ng Tang Dynasty, sinalakay ng Silla ang Timog Kanluran. Sa labanan sa Wangsanbyeol, natalo ang hukbo ng Baekje at bumagsak ang kanilang kabisera. Ang dating kaharian ng sining at kultura ay tuluyang naglaho. Ngunit hindi pa dito nagtapos. Ang pinakamalakas sa tatlo, ang Goguryeo, ay patuloy na lumalaban. Sa pamumuno ng makapangyarihang general na si Yeon Gaesomun, matagumpay nilang naitaboy ang mga sundalong Chino at Silla sa maraming digmaan.
Ngunit nang siya'y pumanaw, nagkawatak-watak ang pamahalaan at humina ang kanilang depensa. Noong six hundred sixty-eight C E, nagpadala muli ang Tang Dynasty at Silla ng pinagsamang puwersa at sa pagkakataong iyon, tuluyang bumagsak ang Goguryeo. Ang mga pader na minsang nagprotekta sa Korea laban sa China ay tuluyang bumigay. Sa pagkatalo ng Baekje at Goguryeo, naiwan ang Silla bilang nag-iisang kaharian. Sa ilalim ng Unified Silla, unang beses sa kasaysayan na naging iisa ang halos buong Korean Peninsula. Ang pagbagsak at pag-iisa noong six hundred sixty-eight C E ay hindi lamang pagtatapos ng Three Kingdoms. Ito rin ang simula ng isang ginintuang panahon, isang yugto ng sining, relihiyon at pagkakaisa. At sa kabila ng paglipas ng siglo, ang kwento ng tatlong kaharian ay nanatiling haligi ng pagkakakilanlan ng bansang Korea. Ang Three Kingdoms period ay hindi lamang kwento ng digmaan at kapangyarihan. Ito rin ay yugto ng pagtutulungan, kultura at pagbubuo ng pagkakakilanlan na magdadala sa Korea tungo sa pagiging iisang bansa. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share mo na rin ang bidyong ito bilang suporta.